Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, walong akusado kaugnay ng maanumalyang flood control project sa Oriental Mindoro naghain ng not guilty plea sa pagdinig sa Sandiganbayan. P N P, kumpiyansang maaresto ang iba pang akusado sa maanumalyang flood control project sa Mindoro. Presidential Son Sandro Marcos makikipagtulungan umano sa investigasyon ng I C I sa flood control scandal.
Halos nine hundred million pesos na proposed fund ng O V P agad na nakalusot sa budget deliberation ng Senado. At bilang ng mga nasawi sa sunog sa isang residential complex sa Hong Kong, umakyat na sa mahigit limampu.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, November twenty-seven, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naghain ng not guilty plea ang walong opisyal ng D P W H Region four B na sangkot sa umano'y irregularidad sa flood control project sa Oriental Mindoro sa kasong graft na isinampa laban sa kanila. Sa pagdinig naman ng Sandiganbayan fifth Division ngayong Huwebes, kabilang sa nag-apila ng not guilty ay sina D P W H Region four B officials Gerald Pacanan, Jean Altea, Ruben De Los Santos Junior, Dominic Serrano, Lerma Cayco, Felizardo Casuno, Dennis Abagon at Montrexis Tamayo. Samantala, hindi naman nakadalo sa pagdinig si D P W H Region four B Maintenance Division Chief Juliet Calvo dahil hindi pa nakapaglabas ang korte ng produce order para naman sa kanyang pagharap. Itinakda ng korte ang kanyang arraignment sa December two. Bukod dito, itinakda rin ng sixth Division ng Sandiganbayan ang arraignment ng parehong mga akusado para sa kasong malversation sa parehong araw.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, tiwala naman ang Philippine National Police na maaaresto ang iba pang akusado sa maanomalya sa flood control project sa Mindoro. Mindoro. Ilan pa ang pinaghahanap, kabilang po si Zaldy Co. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaigting ng Philippine National Police ang paghahanap sa pito pang akusadong patuloy na nagtatago kaugnay ng kontrobersyal na flood control project sa Oriental Mindoro, kabilang si dating Congressman Zaldy Co. Iniutos ni Acting P N P Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior sa mga police units na doblehin ang pagsisikap upang mapasuko o maaresto ang mga akusado. Noong Martes, nadakip ng Criminal Investigation and Detection Group at Aviation Security Group si Montrexis Tamayo, ang O I C ng Planning and Design Division ng D P W H Mimaropa sa N A I A Terminal three matapos itong dumating mula United Arab Emirates. Sa kabuang labing-anim na individual na may warrants of arrest, siyam na ang hawak ngayon ng mga otoridad. Nananatiling at large naman si Co. Noong November eighteen, nagsampa ng kaso ang ombudsman sa Sandiganbayan laban kina Co at iba pa kaugnay ng umano'y maanumalyang two hundred eighty-nine million flood control project sa Oriental Mindoro. Ito ang kauna-unahang batch ng kasong kriminal matapos ibunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang umano'y kickback scheme sa flood control projects sa kanyang ikaapat na SONA noong Hulyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Handa namang humarap sa Independent Commission for Infrastructure si Presidential Son Sandro Marcos para sa investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Pero ang I C I, pinag-aaralan na kung kailan ipapatawag ang anak ng Pangulo. May report si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpadala ng liham si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos sa Independent Commission for Infrastructure o I C I bilang patunay na bukas siyang humarap at makipagtulungan sa ginagawang investigasyon ng komisyon sa isyu ng umano'y anomalya sa flood control projects. Sa panibagong video ni dating Congressman Elizaldy Co, idinawit niya ang anak ng Pangulo na umano'y nagsingit ng limampu't isang bilyong pisong halaga ng proyekto mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Sa liham na ipinadala ni Marcos kay I C I Chair Andres Reyes Junior, boluntaryo niyang inihayag ang kanyang kahandaan na humarap sa komisyon para magbigay ng anumang impormasyong alam niya tungkol sa mga flood control projects. Inirerespeto umano niya ang proseso ng I C I at sinusuportahan ang pag-ungkat sa katotohanan sa ikinasang pagsisiyasat sa mga proyekto. Anumang oras aniya ay handa siyang magtungo sa I C I. Paliwanag ni Marcos, kahit sino o anuman ang posisyon ay walang nakakaangat sa batas. At dahil wala umano siyang itinatago, ibinibigay niya ang sarili para sa anumang investigasyon ng I C I.
Dagdag pa ng majority leader, handa niyang sagutin ang mga tanong at magbigay ng paglilinaw kasabay ng pagpapatibay ng commitment. Kanina, kinumpirma ng I C I na natanggap na nila ang sulat ng anak ng Pangulo. Sabi ng komisyon, magkukonvince sila upang pagdesisyonan kung kailan isasalang si Marcos sa pagdinig.
Nakatanggap kami ng sulat galing kay uh, Congressman Sandro Marcos expressing his willingness to appear before the I C I and to share whatever information uh, he has uh, with regard to the ongoing investigation of the Commission on the Anomalous Flood Control Projects. Ang commission naman ay bukas sa any information, especially here na merong pupunta, regardless of who that person is, will voluntarily appear and uh, testify under oath, eh malaking bagay sa amin.
Samantala sa pagdinig ng I C I ngayong Huwebes, parehong humiling sina Quezon City Representatives Marivic Co-Pilar at P M Vargas ng executive session. Kapwa silang idinawit ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya na umano'y tumanggap ng kickback mula sa mga proyekto sa flood control. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinagtibay naman ng liderato ng Kamara ang buong kooperasyon nito sa investigasyon ng mga institusyon sa flood control scandal, sangkot man o hindi ang mga kongresista. Kasunod na rin ito ng rekomendasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na kasuhan ang walong mambabatas na tinaguriang contractors. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang kooperasyon ng buong kapulungan sa anumang proseso o investigasyon habang patuloy na ginagampanan ang kanilang papel bilang mga mambabatas. Ayon kay Dy, anuman ang mangyari ay nananatiling nakatutok ang mga kongresista sa tungkulin na maglingkod sa bayan at bahagi ng pagsisilbi ang pananagutan. Matatag din anya ang paninindigan ng Kamara ngayong inihain ng Independent Commission for Infrastructure at D P W H ang panibagong joint case referral sa Office of the Ombudsman. Punto ng Speaker, sa simula pa lang ay binigyang diin na niya na igagalang ng House of Representatives ang mandato ng I C I at makikipagtulungan ng walang alinlangan sa lahat ng investigasyon. Naniniwala si Dy na hindi dapat ikinukubli ang katotohanan at ang mga may pananagutan ay dapat na managot. Samantala, sa panayam sa Kamara ngayong araw, idinagdag ni Deputy Majority Leader Zia Alonto Adiong na umaasa silang itataguyod ng I C I at ng Ombudsman ang due process, lalo't na ipakita na ng mga mambabatas ang sinseridad sa kooperasyon.
I'm confident that the, the Ombudsman and the I C I, I C I will also Um, provide and uh, extend the due courtesy and they uphold the due process kung sino man po yung mapa- mapapangalanan dito sa investigation nila. Again, from the very start, the House membership, uh, the entirety of the House, uh, we have already shown our sincerity in cooper- in, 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 in you know, assisting or whatever support that we can have, we can provide to cooperate uh, closely with the I C I.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Katulad naman ng naging mabilis na paglusot ng proposed funds ng Office of the President, agad ding naaprubahan ngayong hapon ang halos nine hundred million pesos na proposed fund ng Office of the Vice President. Si V P Sara naman sumalang din sa mabilisang press conference. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Bago mag-alauna ng hapon ay agad na dumating si Vice President Sara Duterte dito nga sa Senado para irepresenta ang Office of the Vice President sa budget deliberation ng kanyang proposed eight hundred eighty-nine million pesos funds. Nang buksan nga ang sesyon, si Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian ang nag-sponsor ng budget ng O V P. Pero bago ito tuluyang aprubahan, nagkaroon muna ng mabilis na manifestation of support itong si Senador Robin Padilla.
Ako po'y uh, natutuwa sapagkat dito po sa ating uh, bulwagan ay atin pong uh, hindi binawasan ang budget ng ating uh, pangalawang Pangulo, bagkus ay dinagdagan. Sapagkat alam niyo po, sa akin pong uh, karanasan sa tuwing may dadating na kalamidad, kalungkutan, kamatayan, naandyan po lagi ang ating pangalawang Pangulo upang makiramay, tumulong, kahit saan pong lupalop sa Pilipinas, makikita po natin ang opisina ng ating pangalawang Pangulo at siya mismo pumupunta sa mga lugar na hindi pa po naabot ng kahit na sinong naging public official.
Matapos nito, nagmosyon na agad si Senator J V Ejercito na isumite na ang pondo ng O V P, lalo't wala na nga rin daw mga katanungan. Bilang nasa mga dalawang minuto lang at naaprubahan na nga ang pondo ng O V P, ay nagpaabot ng pasasalamat si V P Sara sa kanyang naging mabilis na press conference. Sinamantala na rin niya ang pagkakataon para batiin ang media ng Merry Christmas at maging Happy New Year.
Dalawa lang po yung uh, sasabihin ko, unang-una sa inyong lahat. Senate Meet ng uh, Friends from the Media. The reason na pumunta ako dito ay para batiin kayong lahat ng uh, Blessed Christmas and a Happy New Year.
And uh, I wish you good health in the year twenty twenty-six. And uh, we'd like to thank the Senate of the Philippines for approving the O V P year twenty twenty-six budget.
Maaalala, una na nga sinabi ni Gatchalian na on track pa rin naman daw ang kanilang schedule dito nga sa pagtalakay sa twenty twenty-six national budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, matapos ilipat si Secretary Frederick Go sa Department of Finance kapalit ni Secretary Ralph Recto, kasama na ring wawa- mawawala ang una nitong opisina na Special Assistant to President for Investment and Economic Affairs na siyang Economic and Investment Arm ng Pangulo. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Malacanang na nakatakdang buwagin ang Office of the Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs o OSAPIEA na dating opisina ni Secretary Frederick Go bago siya italaga bilang kalihim ng Department of Finance. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hinihintay na lamang mailabas ang kaukulang dokumento para sa formal na pagbuwag sa tanggapan. Tiniyak naman ng Malacanang na hindi maaantala ang mga trade agreement ng bansa sa gitna ng reorganization. Giit ni Castro, nananatili sa Department of Trade and Industry ang technical at substantive work sa mga negosasyong pangkalakalan.
According to Sec Go, ang D T I naman daw po ang uh, siyang nag-handle ng technical and substantial work with regard to um, trade agreements. So wala naman po maapektuhan. And considering na galing po si Secretary Go sa OSAPIEA at siya na din naman po ang magiging secretary ng uh, Department of Finance. So magkakatulungan po yun.
Nabatid na itinatag ang OSAPIEA noong taong twenty twenty-three sa ilalim ng Office of the President. Tungkulin nito ang magsilbing Economic and Investment Coordination Arm ng Pangulo na tumutulong sa pagsusuri at pagbuo ng mga polisiya kaugnay ng ekonomiya at pamumuhunan. Nakikipag-ugnayan sa mga ahensyang tulad ng D T I, D O F, NEDA, B O I at iba pang investment-related offices at tumutulong sa pag-facilitate ng major investment commitments lalo na sa international engagement ng Pangulo. Nagsisilbi rin itong tulay sa pagitan ng private investors at Malacanang para mapabilis ang pagpasok ng mga proyekto sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, balita naman sa labas ng bansa. Pumalo na po sa hindi bababa sa limampu't lima ang napaulat na nasawi sa naganap na malawakang sunog sa isang residential complex dyan sa Tai Po, New Territory sa Hong Kong. Maliban sa mga ito ay daang-daang residente ang hindi pa natatagpuan, habang labing siyam na mga O F Ws na ang na-rescue. Samantala, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs ngayong Huwebes na wala pa silang natatanggap na ulat mula naman sa Philippine Consulate General sa Hong Kong kaugnay ng mga Pilipinong nasawi o nasugatan sa naturang insidente. Sa kabila ng mga nakarating sa kanila na unverified reports tungkol sa ilang Pilipino na mga domestic workers na natrap umano sa loob ng gusali. Tiniyak naman ng D F A na patuloy ang kanilang koordinasyon sa Hong Kong Police Force at nakahanda silang magbigay ng tulong sa sinumang Pilipinong maaring maapektuhan o naapektuhan o nasugatan ng naturang insidente.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pinatunayan naman ng real-life couple na sina Ronnie Alonte at Loisa Andalio na hindi lamang pang on-screen ang kanilang tambalan matapos po silang ikasal ngayong araw. Sa isang Facebook post, ibinahagi ni Ronnie ang kanilang wedding photos ilang oras lamang matapos ipakita ng celebrity couple ang kanilang proposal video. Isang outdoor wedding ceremony at tila intimate ang naging kasal ng dalawa base sa kumakalat na video online. Itinaon din nila na ikasal ngayong araw, November twenty-seven, kasabay ng pagdiriwang ng kanilang ikasyam na anibersaryo. Matatandaan kamakailan po ay na-engage ang dalawa kasunod ng pagpaparinig ni Loisa sa isang online talk show nang mapag-usapan ang tungkol sa kasal.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, twenty-eight days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.